Aming sauce.
Nakita nyo naman, sauce palang ulam na. Pag ganito talagang mga ulam, pork man o beef o chicken, masarap talaga ang sauce nito.
Chicken caldereta, o diba?
Ito muna ako magluluto sa aking butane. Ayan, maglalagay muna ako ng butane sa ating kalan. At ayan na nga, nailagay ko na. Sindihan natin muna. Nitong okay na, maglagay tayo ng ating kawali, ng ating wok pan.
Kailangan ako'y pagkabago.
At ayan na nga, nakapaglagay na nga pala ako ng mantika kasi mainit na.
Tsura. Cooking time. Time.
Kaya prito ko muna ng konti yung ating patatas.
Ay, wala akong carrot.
Wala akong carrots kasi naubusan na.
Tama na yan.
Kung ano lang yun mayroon dyan. At mahal pa ngayon ang mga rekado, ang mga panghalo, diba? Kaya kung ano lang yung mayroon dyan. Ipapabrown lang natin ito hanggang sa masangkutsa din.
Yan, medyo maluto-luto na sa sobrang sangkot sa.
Tinabi ko lang at ating sibuyas. Ayan, okay na yan. Lagay na natin yung ating sauce. Tayo. Lalagay na natin yung ating reno. Lid. Okay na yan. Karne pork, kaya chicken muna tayo ngayon. Lalagay ko na rin yung aking green peas. Lagyan ko rin ng konting oyster, konti lang naman. Chili powder yon pala. Konting patis. Low fire na lang yan kasi para luto naman na yan. Para lalagay ako ng dalawang pirasong bilip. Ayan, pagsamahin na natin ito. Pwede nyong dagdagan pa ng paprika kung gusto nyo, pero ako okay na to. Ayan, okay na ito. Simmer na lang natin ng konti. Konting minuto na lang. Kahit mga three minutes. Huwag na kayo maghanap ng siling <clears throat> siling red ha, kasi wala eh. Mahal pa ngayon ang mga rekado. Wala ring carrots. Next time na lang. Marami pa naman tayong panahon pagsasamahan dito sa kusina. O, di ba? O yan, tama na yan.